Walking, walking po tayo mga ka-vlogs. May kasama tayo ngayon. And dahil day off, yan, ituloy natin ang ating steps.
Yung day off.
So, ang target po natin ay ten thousand step a day. So, nakaka six, eight thirty na po tayo.
Girl, you got me down so bad. I can't say enough, she pull up with that new thing. Please don't fall in love, cause I think of you all day. Yeah, I was running through my brain, can't be nothing. Cause I just know you got me thinking about forever. Got a crush, crush, crush on you. I just wanna be your own.
Nasa bahay na po kami. <laughs> Tinake out namin. Ano masasabi mo sa ating lakaran, be?
Ako, hindi na maulit.
<laughs> Kaya nag-e-enjoy po ako sa paglalakad kasi nakikita ko yung benefits niya sa katawan ko.
Pagdating namin sa bahay, yung tuhod ko na nangungunog, nagaganon, no?
Ako hindi. Galing pa akong panggabi niyan.
Naglalakad ka araw-araw eh.